Nakakatuwa po ang komento ng mga netizens dito sa huling pahayag nga na ng si Sara Duterte. Huling pahayag. <laughs> Ang saklap, no? Hindi na daw siya magpapaliwanag. Wala daw siyang dapat ipaliwanag doon sa kanyang binitawang salita bilang pagdeklara nga sa sarili niya na isa siyang designated survivor. Wala daw siyang dapat ipaliwanag. Totoo naman, ako'y naniniwala. Yun na yun. Kung ano yung sinabi niyo po, alam ng buong bayan, ng buong bansa, ng taong bayan kung ano ang ibig niyong sabihin. Yung mga palusot ng mga taong nasa paligid niyo, yun po ay mali. Dahil halatang halata. Sabi dito, nagsabi na ako ng rason. Akala nila joke o bomb threat daw yon. Hindi na ako magpapaliwanag pa. Yon. Wala ka talagang dapat ipaliwanag. Dahil ang sinabi mo ay direct to the point na. Meron kang planong masama. Meron kang gusto para lang sa sarili mo. Yung pagiging gahaman niyo po ay identified na doon sa inyong statement na yon. Yung pagiging greedy for power niyo ay naando na sa maliit or short statement niyo na yon. Kaya hindi na inaasahan ng taong bayan yung pagpapaliwanag niyo po.